Yung drum, babalikan ko na lang.
Sige.
Alak. Sulit na sulit sa akin bagong yung lambat ko na to. Yan mga idol. Sa magandang mapagpalang araw po sa atin lahat. Sa magandang umaga mga lods. Ayan. Jackpot naman ako, puro bulig oh. Meron pa ako yung puti ayan. Ito. Bali, yung ginamit kong panty dyan, yung 0.30 ko, pambulig talaga. Lumusong po ako, magdamag po ako ng isda ngayon mga lods. Kasi nga po, magbe-birthday ako bukas, kaya kailangan ko ng maraming isda ngayon mga lods. Ayan mga idol, buhatin natin ito pauwi sa bahay. Nakadalawang balik ako kasi hindi ko kakayanin na isang balik lang eh. Sabi, diyan ako. Oo, oo.
Oh, talaga. Sige.
Ay.
O sige, buhatin mo na. Ayaw mo ba?
Ayan mga idol.
Halika na. Uy, dito ka na. Halika na.
Ayun ano, yung drum, babalikan ko na lang.
Sige. O, sige. Yung bata. <laughs> Hindi.
Ako dito.
Lakad na.
Where's my aso?
Hayaan mo siya.
Baby, I'll just go home.
Oo, halika na. Uuwi din yan. Apo kong makulit. Mabi, halika na. Ay.
Oh, hindi ko makapag-rin.
Yeah. Dami.
Ayan mga idol. Babalikan ko muna yung drum.
Ayan pa po yung isa.
Ay, pagod mga idol.
Tilapia.
Ayan, kami na ako. Kaya yung hinuli ko mga tilapia. Ah, ito. Ito muna. Sige, Tom. Ito mga idol yung pinanghuli ko sa bulig na yan, yung panting ng 5. Ito. Ang tansi kasi niya, 0.30. Kaya hindi siya basta-basta napipigtas. Pero marami na rin tama kasi yung mas malalaki pa yung nakakawala eh. Yan, sali na natin, sasali natin yung mga lods para makita nyo gano'ng karami.
Sulit na sulit sa akin yung lambat ko na to. Pangbulig po talaga to. Ayan mga idol, sabit ko na.
Ikaw.
Ito mga idol, sasali ko yung aking nahuli. Yung aking nahuli. Sa loob po ng magdamag. Lumusong po ako eh. Ano na? Alas 9 na ba ako lumusong?
Oh, alas 10 ba?
Ito mga idol oh.
Keep Yeah.
Kasi yung pagkakaulan kagabi, sumuba yung mga bulig. Nagsuba sa linaw, kaya ayan, naglabasan yung mga bulig. Galing sa kangkungan niya mga lod. Sabi ko kami nga yan.
How it was so place.
Ito mga idol, nasa 15 kilos to. Ito yung unang huli ko.
Woo!
Lalaki oh. Oh.
And then
Pwede natin to.
Batang.
Ito po, nag-ready na. Ito, sulit oh. Oh. Dalawang piraso na.
what goes? What goes? Whoa, naka.
Mamaw.
Yo! Ho, ho, ho!
Lalaki oh. Sulit na sulit. Mabe, huwag ka sabi ko huwag maingay, nagpa-vlog ako ha. Keep quiet, please. Ay, kulit.
Hello! It's not moving.
Sabi ko huwag mo muna maingay kasi nga nagpa-vlog si Lolo. Ito mga idol yung sa kabila. Sa isang fishnet. Bibigay ko na rin. Diretso ko na. Alis ka dyan, be.
Yung batang makulit.
Doon.
The flag! The flag!
Salamat. Napahinga rin mga idol. Dami. Sobrang dami. Ay, may nakahuli pa rin ako mga tilapia.
Down.
Lalaki ng mga bulig.
Mary, Mary.
Ayan, paalam tayo. Yan mga idol, aking kapaalam na. Papako ko na sa buyer ko mamaya. Mga idol, alam po.
Hmm.